It's 8:31 na po ng umaga dito po sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At kudos po sa ating mga kapatid na OFW sa iba't ibang dako ng mundo. Ako po naman si Ricky Rivera para sa Artikulo onse. Ito po ang opisyal na pahayag ng Artikulo onse hinggil sa Executive Order 94 na nagtatatag ng Independent Commission on Infrastructure. Inilabas na po kahapon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Executive Order 94 na nag-uutos ng pagbubuo ng isang fact-finding body na tinatawag ding Independent Commission on Infrastructure or ICI. Layunin ng komisyon na imbestigahan ang katiwalian, irregularidad at di wastong paggamit ng pondo ng pamahalaan, hindi lamang sa mga flood control projects, kundi sa lahat ng mga infrastructural projects na naisagawa ng pamahalaan simula 2015. Inihayag ng Pangulo na ang pagbuo ng komisyon ay batay sa hangarin niyang ipagtibay ang karapatan at integridad sa serbisyo publiko sang-ayon sa Artikulo onse ng 1987 Constitution na nakasaad na public office is a public trust. Nagpapasalamat po ang Artikulo onse sapagkat binigyan niya ng malawak na kapangyarihan ang komisyon upang makapag-imbestiga. Nagkakaisa kami sa pananaw na sapat na ang mga kapangyarihang iniatang sa balikat ng komisyon upang makabuo ng matibay na mga kaso laban sa mga tiwali sa pamahalaan. Mayroon lamang kaming ilang pangamba na baka mauwi sa wala ang investigasyong isasagawa ng komisyon. Unang-una, batay sa EO, recommendatory lamang ang fact-finding body sa pagsasampa ng kasong kriminal, sibil o administratibo man laban sa tiwaling opisyalis de gobyerno. Lumalabas na mauuwi pa rin sa lapag ng Ombudsman, ng Department of Justice maging ng Civil Service Commission ang mga fact-finding reports ng komisyon. Nagtataka kami na sa kabila ng lengguwaheng ginamit sa EO na para bagang lumalabas na isa itong quasi-judicial body na nagtataglay ng mga kapangyarihang iniatang ng konstitusyon sa mga hukuman, ay tila baga ngayon pa lamang ay masasabing clip na o nilimitahan na ang mga kapangyarihan nitong makapagsampa ng kaso. Nangangamba kami na baka magkaroon lamang ng di pagkakaunawaan sa pagitan ng komisyon at mga tanggapang inilikha ng ating saligang batas na nagpaparusa sa katiwalian. Papaano kung magsumite ang komisyon ng kanilang findings, ngunit hindi ito sinang-ayunan ng ombudsman at nagpalabas ng magkaiba at magkahiwalay na resulta ng investigasyon? Kaninong ulat ang mananaig? Direkta bang ibibigay sa Korte Suprema ang pagresolba nito sang-ayon sa rules of court?
Isa pang tanong, hahatiin na ba ang kapangyarihang mag-imbestiga ng Ombudsman sa mga usaping may kinalaman sa katiwalian at iaatang na lamang sa komisyon ng mga kasong may kaugnayan sa mga infrastructural projects? Siguro bago mangyari ito ay nararapat munang baguhin ang batas na naglilikha sa Ombudsman bago lumarga ang komisyon upang maiwasan ang isang kwestyong konstitusyonal. Posible ring problema para sa komisyon ang lawak o scope ng iimbestigahan nito. Batay sa Executive Order, lahat ng infrastructural projects hindi lamang sa DPWH, kundi maging ang mga proyektong na ibang sangay ng pamahalaan, lalo na ang DOTR, ay bubusisiin o sakop ng komisyon. Libo-libo pong proyekto ay sinagawa ng pamahalaan mula 2015. Kung isa-isahin ito, baka kakaunti o walang maisampang kaso ng katiwalian sa hinaharap. Tiyak naming magiging overwhelming para sa komisyon ang pag-imbestiga sa lahat na at maaaring maging selective lamang ang komisyon sa mga iimbestigahang proyekto. Magiging political eventually ang investigasyon na makakaapekto sa integridad ng komisyon. Gayun din, iniatang sa komisyon na magsumite ito ng buwanang ulat sa Office of the President sa pamamagitan ng tanggapan ng Punong Kalihim o Executive Secretary. Hindi po ba nararapat, Mr. President, na lihim muna o tago mula sa inyo ang mga ulat ng komisyon? Mas pabor ang Artikulo 11 na huwag magsumite sa tanggapan ng Pangulo ang Komisyon sa mga investigasyong kasalukuyang isinasagawa nito. Ito ay upang maiwasan ang pagdududang maaring pakialaman ng Panguluhan sa pamamagitan ng Punong Kalihim o Executive Secretary ang isinasagawa at planong pagsasagawa ng investigasyon sa mga ahensya de gobyerno kung may mandato ang komisyon na magsumite ng mga kaganapan sa nasabing fact-finding body. Ipinapanukala po ng Artikulo 11 na bigyang kapangyarihan ng komisyon na direktang isampa ang kanilang mga naimbestigang anomalya direkta na po sa Sandiganbayan para ho mas mabilis. Sinasalamin ng Artikulo 11 ang tapat na hangarin ng bawat isang Pilipino na maisalang sa harap ng hustisya ang mga tiwaling naging kasangkapan sa pananaula ng kaban ng bayan. Kaisa niyo kami, kagalang-galang na Pangulo, na maiwasto ang katiwalian sa ating bansa. Ngunit Ginoong Pangulo, handa rin kaming tahakin ang landas na nais ng mamamayan kung sa ganang amin ay mababaliwala lamang ang lahat ng kilusing kitli ng katiwalian sa ating bansa sa kabila ng pagkakatatag ninyo ng komisyong ito. Ito po ang opisyal na pahayag ng Artikulo 11, September 11, 2025.